Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DriveMax Brigada Balita Nationwide ngayong gabi. Barko ng BFAR, binangga at binomba ng tubig ng China sa Sandy Cay. Halos lahat ng cabinet secretaries ni Pangulong Marcos mabilis na tumugon at sumuporta sa panawagan nitong courtesy resignation. Palasyo, nilinaw na walang tinatarget na kalihim ang panawagan ng Pangulo. DOJ, ipakakansila na ang pasaporte ni Attorney Harry Roque. Senado, magko-convene na bilang impeachment court sa susunod na buwan. At Nadine Lustre, nagsampa ng reklamo sa patuloy at malisyosong paninira sa kanya sa social media.
DriveMax Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DriveMax. Brigada Balita Nationwide.
DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News of Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Huwebes, May 22, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kinundina ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang isa na namang mapanganib na aksyon ng China Coast Guard laban naman sa dalawang civilian vessels ng Pilipinas na nagsasagawa po ng routine maritime scientific research mission dyan sa bahagi ng Pag-asa K2. Ito ang unang pagkakataon na nangharas ang China sa naturang lugar. Sa isang statement, sinabi ng BFAR na kahapon ay naglayag ang BRP Datu Sanday at BRP Datu Pagbuaya para sa routine mission kasama naman ang scientific team. Mangongolekta sana ang mga ito ng sand samples bilang bahagi ng pag-aaral. Kasunod nito, sinagi umano at binomba ng China Coast Guard ang BRP Datu Sanday dahilan para magtamo ito ng pinsala. Sa kabila ng pambubuli na ito ng China, nakumpleto naman ng Philippine Scientific Team ang operasyon sa naturang katubigan. Ayon pa sa BFAR, nananatili itong committed sa integridad, sustainable na fisheries management at pagtatanggol sa interes ng bansa sa West Philippine Sea.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, pinagsusumite ni Pangulong Bongbong Marcos ng courtesy resignation ang lahat ng miyembro ng kanyang gabinete upang muling ayusin ang pamahalaan kasunod ng resulta ng halalan. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi raw ito business as usual dahil nagsalita na raw ang mga tao at umaasa sa pagbabago. Layunin daw ng hakbang na ito na mabigyan siya ng kalayaang suriin ang performance ng bawat kalihim at piliin kung sino ang patuloy na magsisilbi batay sa mga bagong prioridad ng administrasyon. Tiniyak ng Malacanang na tuloy-tuloy ang serbisyo ng gobyerno habang isinasagawa ang transisyon. Isusulong din ang pagpili ng mga opisyal batay sa kakayahan, galing at resulta ng trabaho.
DriveMax, DriveMax, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Asahan ng publiko ang agarang paglalabas ng resulta ng performance review para sa mga miyembro naman ng gabinete. Kasunod nga ng panawagan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng courtesy resignation. Ayon naman kay Palace Press Officer Claire Castro, malinaw sa pananalita ng Pangulo na nais niya ng mabilis na aksyon. Dahil dito inaasahang agad malalaman kung sino ang mananatili at sino pa ang papalitan sa pwesto. Magiging batayan sa pagsusuri ang bilis at kalidad ng trabaho ng mga opisyal pati na rin kung may kaugnayan ng mga ito sa isyu ng katiwalian o anomalya sa pamumuno ng kanilang ahensya.
Nilinaw din ng Palasyo na walang partikular na kalihim ang tinutukoy naman sa panawagan ng courtesy resignation.
All cabinet secretaries, heads of agencies with cabinet rank, other heads of agencies kahit hindi kayo secretary, and presidential advisors and assistants. So kasama po, kung sino man po yung binabanggit niyo po, hindi ko po alam kung sino yan, pero wag niya pong, kung magandang performance niya, pero kung siya po ay nasa listahan po, ang kanyang posisyon ay nasa listahan, wag po naman sana magmatigas, if ever. At kung maganda naman po ang performance niya, hindi naman po siya matatanggal.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ang palasyo bukas sa suhestyon ni Pimentel na magtalaga ng mga cabinet member na walang balak tumakbo sa 2028. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bukas ang Malacanang sa suhestyon ni Senator Koko Pimentel na pumili si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng mga cabinet secretaries na walang political ambitions at walang layuning tumakbo sa 2028 elections. Ayon kay Pimentel, pagkakataon na rin ito para muling buuin ang team ng Pangulo at maiwasan ang intriga sa mga kasalukuyang opisyal. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, maganda ang suhestyong ito at umaangkop sa layunin ng administrasyon na unahin ang trabaho para sa taumbayan at hindi para sa negosyo at pansariling interes. Sinabi ni Castro na malamang ay isasaalang-alang ng Pangulo ang mungkahi bilang bahagi ng mga batayan sa pagpili ng mga bagong miyembro ng gabinete kasunod ng panawagan nitong courtesy resignation mula sa lahat ng kasalukuyang cabinet officials. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, yung courtesy resignation naman ng mga gabinete, magbibigay daw ng kalayaan kay Pangulong Marcos na pumili ng may integridad at tapat ayon sa isang kongresista. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinuri ni Surigao del Norte Representative Robert Ace Barbers ang utos ni Pangulong Bongbong Marcos na magsumite ng courtesy resignations ang lahat ng cabinet secretaries ngayong araw. Ayon kay Barbers, sa pamamagitan nito ay mabibigyan ng kalayaan ang Pangulo na palitan ang matataas na opisyal ng gobyerno na underperforming o hindi siya naipagtatanggol sa oras na inaatake ng kritiko at oposisyon ang pamahalaan.
Dapat anyang magtalaga si Pangulong Marcos ng isang individual sa gabinete na hindi questionable ang integridad at pagiging tapat sa administrasyon. Paliwanag nito, kailangan ng alter ego ng Pangulo na nagagampanan ng mandato sa taong bayan at hindi magdadalawang isip na kondenahin ang pagiging agresibo ng China sa West Philippine Sea. Iginiit din ni Barbers na tila hindi ramdam ng masa ang mga adhikain at napagtagumpayan ng Administrasyong Marcos sa isyu ng kalusugan, food security at peace and order dahil sa bagsak na performance ng cabinet members. Kaya naman para sa kongresista, napapanahon na nagkaroon ng bagong marching orders ang punong ehekutibo na magpatupad ng mas masiglang sistema ng pamamahala na may kasamang innovations na ikalulugod ng mamamayan. Binigyang diin pa ni Barbers na nasa tamang direksyon si Pangulong Marcos at marapat lamang na kumilos siya ng tama upang mapanatili ang magagandang bunga ng administrasyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala sa ibang mga balita po, ire-request ng Department of Justice o DOJ na kansilahin ang pasaporte ni former presidential spokesperson Attorney Harry Roque. Ito ay kasunod ng paglalabas ng arrest warrant laban sa kanya. Sa isang ambush interview, sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na susulat sila ng liham kaugnay nito. Paliwanag pa niya, sa sandaling walang asylum at na-cancel ang passport ni Roque, ipade-deport na ito. Ani Remulla, naniniwala siyang hindi kukonsintihin ng The Netherlands ang mga krimeng ibinabato kay Roque. Makikita rin umano ng naturang bansa na gumagana ang justice system sa Pilipinas at may due process para sa dating tagapagsalita.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ang Senado naman, mga kabrigada, magkukonvene na bilang impeachment court sa susunod na buwan. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tuloy ang paglilitis laban kay Vice President Sara Duterte kung kaya't nagpadala na nga ng abiso ang Senado sa Kamara hinggil sa gagawing impeachment trial. Ayon sa sulat, alas 4 nga ng June 2 ipepresenta ng prosecution panel ang kanilang articles of impeachment laban sa Vice Presidente. Pagdating naman ng June 3, magko-convene agad bilang impeachment court ang Senado. Maaalala sa proposed calendar ni Senate President Chiz Escudero ay sa July 30 naman nakatakdang simulan ang mismong paglilitis na siya magsisimula mula alas 9 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, PNP Chief may babala sa mga tiwaling pulis, walang balik sa dating unit at hindi na rin mapopromote. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng liderato ng Philippine National Police na tuloy-tuloy ang kanilang kampanya kontra katiwalian sa kanilang hanay. Ayon kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, tiyak na rin ang kapalaran ng mga pulis na masasangkot sa katiwalian dahil hindi na sila maaaring ibalik sa dati nilang unit, mailipat sa ibang destinasyon o mabigyan pa ng promosyon. Sa halip, direktang ilalagay ang mga ito sa Personnel Holding and Accounting Unit ng PNP hanggang sa sila ay tuluyang magretiro. Hindi anya isang rehabilitation center ang PNP at hindi na uubra ang paglilipat-lipat ng mga tiwaling pulis. Bahagi ito ng pinaigting na internal cleansing campaign ng pambansang pulisya na layong ibalik ang tiwala ng publiko sa kanilang hanay. Maalalang una nang inatasan ni Marbil si Deputy Chief for Administration Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. upang pamunuan ang pagpapatupad ng mga reforma sa loob ng organisasyon. Layo ng PNP na masigurong tapat sa tungkulin ang bawat kasapi ng kanilang hanay para sa isang ligtas at maayos na lipunan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Naghahanda na po yung atin ito na grupo para sa ikakasang panibagong civilian mission sa West Philippine Sea sa May 26 hanggang May 30. Sa paglalayag ngayon ng naturang grupo, magkakaroon umano ng Sea Concert. Sa isang press conference, sinabi nina atin ito conveners Ed De La Torre at Rafaela David na magtatanghal doon ng mga kilalang Filipino at international artist. Idaraos din dito ang Sunset Musical Event sa Jump Off Point sa El Nido, Palawan. Dialogue at cultural exchanges at concert performances sa Exclusive Economic Zone malapit naman sa Pag-asa Island. Ayon kay David, target ng hakbang na ito na isulong ang kapayapaan sa pamamagitan ng universal language na musika.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kinilala ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagkahalal kay Department of Health Secretary Ted Herbosa bilang Pangulo ng ika-78 World Health Assembly o WHA na ginanap sa Geneva, Switzerland kamakailan. Sa press briefing, binigyang diin ni Palace Press Officer Claire Castro na ang pagkahalal sa kalihim ay pagkilala rin sa hinahangad ng Pilipinas na isulong ang pandaigdigang kalusugan. Isa rin anya itong pagkilala sa ambag ng mga Filipino healthcare workers matapos ang panahon ng pandemya.
Para sa presidente dahil sa pagkakaluklok sa Pilipinas, maipapakita na sa buong mundo na pinapahalagahan ng bayan ang kalusugan. Mababatid po na ito ang unang pagkakataon na nahalal na presidente ng WHA ang Pilipinas na nagsimula noong May 19 hanggang sa pagtatapos ng assembly sa May 27.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nasa 10 kaso naman ng Mpox ang naitala sa bahagi ng South Cotabato. Ang mga health authorities pinag-iingat na po ang publiko. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala ang mga health authorities sa posibleng pagtaas ng kaso ng Mpox sa South Cotabato matapos makapagtala ang lalawigan ng 10 kaso ng sakit. Ang apat na kaso ng Mpox ay naitala sa T'boli, dalawa sa Surallah at tigi isang kaso sa Banga, Koronadal, Tantangan at Lake Sebu. Ayon kay Integrated Provincial Health Office Chief Dr. Conrado Branya, ang mga kumpirmadong kaso ay bahagi ng 19 na naitalang pinaghihinalaang kaso mula sa mga rural health units at ospital. Anim na ang nagnegatibo, habang tatlo pa naghihintay ng kumpirmasyon mula sa Department of Health. Wala umanong travel history o exposure sa kumpirmadong kaso. Ang karamihan sa mga pasyente at lahat ng kaso ay mild lamang. Isinasailalim na sa tamang gamutan ng mga pasyente habang patuloy ang contact tracing at mahigpit na pagbabantay sa mga nakasalamuha. Pinaigting din ang surveillance at information drive sa buong probinsya upang maagapan ang pagkalat ng sakit. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, nagsampa ng reklamo ang aktres na si Nadine Lustre laban sa patuloy at malisyosong paninira sa kanya sa social media na paglabag sa Safe Spaces Act. Buong suporta ang ipinahayag ng ML Party List kay Lustre na tinawag ang hakbang na ito bilang pagtindig laban sa pang-aabuso at disinformation online. Ayon kay ML Representative-elect Leila de Lima, hindi dapat gamitin ang kalayaan sa pamamahayag para manira, manakot o patahimikin ang mga boses na naninindigan para sa katarungan at reforma. Ang kaso anya ni Nadine ay simbolo ng laban para sa pananagutan at dignidad sa digital space.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balita. Kumpleto. DRIVEMAX, DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DriveMax Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.